Ay wow! Enjoy po yung baby love love ko sa pag-hug kay baby J J ba? <laughs> Enjoy, enjoy po silang dalawa.
Pwede ra lang ako.
Enjoy po sila nag-hug kay baby J J. And then yan guys, nagkamali naman po ako sa pagsalita. Akala ko si Coco Milo yun pala ay si Baby J J. Nakakatawa ko sa aking sarili. Si Baby J J pala.
Hi guys! Gala-gala kami dito guys sa
Ay yan guys, sa loob ng S M. Naglakad-lakad po tayo.
City.
Tapos video-video. Video natin sarili natin guys. Ayan, enjoy po tayo.
Ayan, baba kami sa eskaleta.
Gala-gala pag may time. No, di ba kailangan natin ilibang yung sarili natin.
Pumunta.
Ayan, pababa na kami sa escalator guys.
<laughs>
<laughs> Lakad-lakad po tayo.
Ayan guys.
Ah, enjoy, enjoy. Ayan, nagpapakyut pa sa camera. <laughs> Video-video sa loob ng S M.
Ayan, daming mga tao.
Ayan, pinapakita ko sa inyo guys. <laughs> Kailangan enjoy natin yung self natin.
Lalo pag may time.
Ilibang, ayan naman guys, nakita ko po si Santa Claus lumilipad sa ere. Kaya ayan, video po tayo kay Santa Claus.
Ha?
Lumilipad sa ere. <laughs> Ayan naman, sa food court naman tayo guys. Tumambay po kami. Nag-aantay po kami ng aming order na pagkain kasi nagutom kami guys sa gala-gala, sa paglakad-lakad. Ayan, nag-video-video po tayo sa loob ng food court. <laughs>